Good day mga master, may Mitsubishi Montero Sports naman tayo ngayon. So ang problema dito ay hindi maipasok yung reverse at saka park. So tingnan natin yung kalagayan sa loob. So dito ay yan, so kita natin na naka-neutral lang at hindi maipasok sa reverse. Matigas siya talaga. So sa drive naman ay papasok siya. Ayan, kita natin na naka-drive at neutral lang. So neutral tayo. Ayan. So kita natin na naka-neutral siya. Pero sa reverse ay ayaw niyang pumasok papuntang park. Ayan. Kita natin na matigas talaga i-handos or itulak ba yung Tagalog. So ang gagawin natin ay tanggalin natin. So yung problema dito mga master ay yung itong bushing lang dito. So kanina ay hindi siya ma-reverse at park. Dito lang siya sa neutral at saka drive. So ngayon ay naipasok na natin sa park, reverse, neutral, drive. So baka kasi pag naka-encounter kayo ng ganito at sabihin na sira na yung transmission nyo. So ito lang yung bushing dito. So try natin paandarin. Ngayon ay naka-on na to. On lang natin yung ignition. Ayan. So kita natin na may park. So ilipat natin sa reverse. Ayan. Neutral, drive. So dito naman ay ayan. Gumalaw na siya. So pumasok na siya. So yung problema dito ay itong bushing lang dito. So ito kasi yung magtutulak sa shifting. Alright. So dahil walang available na parts dito mga master ay ginawan lang natin ng paraan. So siyempre, pabibilhan pa rin natin to sa may-ari ng original shifting bushing para malambot talaga siya ipasok. So ngayon ay pumasok na siya pero medyo matigas siyang itulak dahil nga ay diniskartihan lang natin. Ayan. So sa mga may natutunan na idea sa video na to ay huwag mo kalimutan i-subscribe yung YouTube channel natin mga master.
So ayan, kita natin na pwede na itong patakbuhin at hindi na palaging nakadrive. So siyempre dahil okay na to ay patakbuhin natin at bibili muna tayo ng snack dahil medyo natuwa yung may-ari sa atin.
So, ipakita ko na yung snack na to, eh. Yan ang coke ba? Ang coke. Wait, red horse na.
Palitan niya. Langka niya.
Shout out sa 181 na solidong sumusuporta sa channel natin mga master. So God bless natin lahat at yes sir!